Hello guys, magandang araw sa inyo. So ngayon, nandito ako sa Avida Vera Settings dito sa Vermosa, Dasmariñas, Cavite. So after 6 days, nagamit ko na ulit tong MC Tremor ko na Aerobar Rigid MTB kasi yun nga, no, yung tatlong araw ko na Monday, Tuesday, Wednesday, eh puro fat bike kasi yung gamit ko. Kaya nung ginamit ko to kanina, nung pag-alis ko, medyo konting nanibago ko dito sa handling na to kasi nga tatlong araw ako naka fat bike. Then nung nag-ensayo na ulit ako dito sa Vermosa, bumalik ulit sa dati. <laughs> Kaya ako hindi ako pwedeng masyadong hindi gamitin to eh. Kasi kapag matagal ko nang hindi ginamit to, puro fat bike, tapos mga siguro after few weeks, yan, tapos gagamitin ko to. Eh maninibago na naman ako, dagdag ano naman, <laughs> dagdag adjustment na ano, dagdag adaptation na naman, no, dagdag oras na naman. So anyway, for this video naman po, kamustahin natin tong mga ginagamit kong mga carbon fiber bike parts. Ayun yung mga budget, no? Budget carbon bike parts. Kasi actually matagal na pinag-uusapan yan sa social media na yung iba eh hindi pinopromote yung mga budget carbon fiber bike parts kasi nga daw madali daw ano masira at saka may sinasabi silang mga yung tinatawag nilang nag-expire daw ang carbon, no? Yun. Ito based lang ano hindi ako expert sa carbon fiber. Based lang to sa aking experience sa paggamit ng carbon fiber kasi medyo matagal-tagal na rin ako nakagamit ng carbon fiber. Ano ba yung una kong nagamit na carbon fiber? Na yun yung ano yung aking Cube Aerium na time trial bike, yung carbon fiber yun. Then yung MC Tremor ko na pula na medium size 17. Yan, carbon fiber din yun. Tapos nung pandemic, yung Trust Trident, yan, nung 2020, yan, carbon fiber din. Yung Toseek ko na suspension corrected 26 sa rigid fork, yan, nagamit ko rin yun. Then ito, yan, MC Tremor ko nito, 2022. Yung Balugo ko, bago lang to, last year lang eh. Pero yung isa nito, yung luma na kay Marvin Garcia, nandun pa rin, buhay pa, no? Then, ano pa? Yan, yung Toseek ko na seat post. Yan. Ito, ginagamit ko pa ngayon yan. Ito namang saddle ko na Kocevlo, yung luma na ito, pinalitan ko nga dahil sa ano, dahil sa upholster nung sa luma, pangit na, no? Tsaka masyado nang lubog. Yan, kaya ako pinalitan. Yan. Carbon yun naman yung railings niyan. Yung Lizada Aerobars yan, nagamit ko na rin yan. Then ito, yung unbranded na kakulong din ng Lizada. At saka yung ano, yung Yan yung pinaka binabash na brand, yung Easy Crack daw, yung EC90. Yan, kamustahin natin. Yung mga nagamit kong carbon bike parts, kung talaga bang madaling masira or <clears throat> nag-expire daw, no? So simulan natin dun sa Cube Aerium ko dati. Yung Cube Aerium ko dati, wala na akong balita doon dahil nga sa nung binenta ko yun, Tagalubao, Pampanga pa. Wala na akong balita. Pero yung kakambal nun, yung binike ko noong 2013, si Kay Kang Baguio ng Cube Aerium, na ginagamit niya pang triathlon, na Cube Aerium CSL Race, buhay pa. So kasi, sing edad lang yun eh. 2014 model yun. Yan, 2014 model yung Cube Aerium na yun. Anong year na ngayon? <laughs> 2025 na. So ano na? 11 years na, no? 11 years na at buhay pa yun. Yun, buhay pa yung Cube Aerium na yun, no? So yung sinasabi nag-expire, parang di apply dun eh sa kanyang time trial bike. Yan. Sumunod naman, ano ba yung ano naman, yung aking MC Tremor na kulay pula. Nung pinurchase ko nung 2019, tapos binalik ko sa kanila nung 20, before mag-pandemic. Yun yata yung pumutok yung Taal Volcano. Nagkaroon ng issue yon dito yan eh. Nagkaroon ng issue dito, nagkaroon ng hairline cracks dahil nga sa kasalanan ko rin yon dahil nga sa tingin ko kasalanan ko rin yun dahil nga sa aluminum kasi, sa height kong 5'11", pwede pa rin sa akin yung size 17. Kasi pag size 17, nangangailangan ko na mas ano, yung sa saddle height kasi ganyan kataas. Kahit kasi yung sa yung ano, yung pinaka-base, yung pinakadulo ng seat post kasi, kunwari ito yung 17 hanggang dito. Eh ano kasi, aluminum kasi yung gamit ko noon na 400 mm. Eh aluminum yung seat post, tapos carbon fiber yung frame, tapos masyadong ano na, masyadong mataas yung saddle height. Parang ano, nababawasan na yung suporta nung time na yun, no. Kahit na nandito pa yung ano, kahit na nandito pa yung dulo ng seat post. Since na aluminum yon, al lakas mag-flex. Akala ko normal lang. Tapos kada ride ko, nagkakaroon na ng hairline crack. Yan. So, yun nga, binalik ko dati sa seat composites yun. Then, nung binalik, nung 2022, nung February, pinalitan na nila tong large, size 18.5. So, nadagdagan ng 18, ano, nadagdagan ng 1.5 inches. And itong frame na to, ano bang year, ano, 2022, di ba? 2022 to, nung pinalitan. 3 taon na, mahigit 3 years na. At yung naging issue ko dati sa medium, wala na.
Wala nang issue dito kasi nga saktong-sakto yung size para sa akin. Itong size 18.5 at saka carbon fiber na rin yung seat post na Toseek yan. So 3 years na paggamit, nagamit ko na to sa long ride, sa ensayo. Kasi di na ako sumasali ng competition eh. Retired na ako noong 2021. Kaya yun lang yung na-experience ito. Okay pa rin. Kaya wala nang problema after 3 years. Itong Toseek ko na seat post, okay pa rin yan after 3 years. Kasi magkasing edad to eh. Magkasing edad yan. Then, itong Pura Raza Balugo, yung nauna, yung nung kay Marvin Garcia, nandun sa ano niya, sa Mountain Peak Everest 2 niya. Okay pa rin yon. Kaya ko lang naman binenta yon. Dahil nga, syempre, nung na-aksidente ako nung magdi-December of 2023, akala ko eh talagang hindi na ako babalik, hindi na ako makakabalik sa pagbabike. Kaya binenta ko sa kanya. Eh, since na nung bumalik na ako, akala ko di na balik, iba nakabalik na ako. Gusto ko sanang bilhin ulit yung Balugo, kaso nga lang, masyado nang ano, since na mas maliit siya sa akin, eh pinutol niya yung steerer tube. <laughs> Kaya di ko na pwedeng ibalik yun kasi nga ito kasing head tube na to masyado mahaba to eh. Kaya bumili ulit ako ng bago ito. Itong Balugo na to, no. So sa mga nagtatanong kung ano yung performance, yung tibay na to, okay naman. Yung isang Balugo kasi yun, naka-experience din ng mga long ride. Ito naman sa Bike to Work tsaka sa Vermosa kasi nga ano lang to eh, mga August or September siguro to, no. Na nagamit to. Kapag nagmamadali kasi ako, medyo konti lang yung minor ko sa pagdaan sa humps. Yan, saka sa lubak, no. Yan, konti lang yung minor ko. Kaya nung dinadaan ko sa mga humps saka sa lubak, okay naman to. Matibay naman. Ano pa yung di ko na mention? Yung pinakamatagal ko nagamit na carbon fiber rigid fork, yung Toseek. Yung iba, parang napakabihira lang ng gumagamit ng time na yun, nung 2017 tsaka 2018 kasi nga dinidiscourage nila na gumamit ng mga budget carbon bike parts nung time na yun. No? Eh ako, naglakas loob ako ng gumamit nun. Eh kasi nga, gusto ko pagaanin dati yung Col Brontes ko. Yan. Yung fork na yun, naka-experience na yun ng competitions, long ride, yan, at saka ensayo. Umabot yun hanggang, kasi 2017 ko binili yun, December. Unang ginamit ko yun noong 2018 ng April, 1920. 1920, 21, 22.
4 na taon. Mag-aapat na taon na yung Toseek carbon fiber rigid fork. Pagka alam ko, 2018 ko nagamit hanggang 2022 pala. Kasi nga ito pinalitan na. Pinalitan na ng ano, kasi galing yun sa Trust ko eh. Nakakabit dati yun sa, una pala, na, yung palang Toseek ko dati, unang nakakabit yun sa Colbrontes. Tapos, naikabit yun sa MC Tremor ko na kulay pula. Tapos naikabit yun dati sa Trust, Trident. Dito lang na hindi ko naikabit kasi nga mahaba kasi yung steerer tube eh. Ayun, may vlog nga ako dun kung bakit hindi ko naikabit yun. At saka binenta ko na yun dati. Binenta ko lang yun dati ng 1,000. Yan. Yun, yeah, kaya ang review ko dun sa Toseek na yan, matibay na matibay. Walang problema. Sulit na sulit yung binayad ko dun. Tsaka yung ano, yung Trust Trident ko. Nakailang owner na yun eh. Parang pangatlong owner na. Buhay pa naman din yun. Yung Trust Trident na yun. Yung doktor kasi yung nakabili nun eh. Yung Trust Trident ko na 27.5. At saka lastly pala, yung EC90, yung Easy Crack daw yan. Ito yung Easy Crack na tinatawag nila. Yan. Ano to eh. Una ko to ginamit before pandemic. Mga March of 2020. Nanggaling na to sa Trust, tapos nilipat to sa MC. Yan. Hanggang ngayon okay pa rin, naka-experience na rin yan ng long ride. Tapos naisali ko na dati yan ng mga crit-crit nun bago ako magretiro, no. Yan, so nagkaroon ng experience sa pag-sprint-sprint. Tapos ensayo yan dito sa Vermosa, yan, at saka long ride, no. Yan, wala lang problema. Okay naman tong EC90 na nagamit ko, yung tinatawag na lang Easy Crack, eh, hindi naman Easy Crack para sa akin itong ginagamit ko. So in general naman, matitibay naman yung mga nagamit kong carbon fiber bike parts. So hindi ko alam yung sinasabi nila, kung ano yung sinasabi nilang nag-expire. No? Pero may napanood kasi ako sa ano eh, sa hindi ko alam kung saan social media platform yun, sa YouTube ba o sa Facebook, no? Yung kasing napanood kong video na yon, isang competitive professional cyclist yata, pero sa Asia. Hindi ko alam kung sa Southeast Asia o East Asia, no? Sila kasi sabi nila, hindi tumatagal yung carbon fiber sa kanila, particular siguro yung frame, no? Dahil sa ang ensayo daw nila kasi, puro lagi daw silang yung sobrang high intensity, yung mga nag-generate daw ng mga siguro mga mahigit 1,000 watts. So sa pagkatanda ko, ulitin ko lang, hindi ako carbon fiber expert, napanood ko lang to. Kapag ganun lagi daw yung training type na ginagawa mo dito sa carbon fiber, syempre ang ginagamit nila branded na yun, no? Branded na yun, mamahalin na yun. Ito yung mga parts na usually na Nagkakaroon ng parang lamat. Syempre pag high intensity o kaya mga sprint sprint, dito sa banda dito. Yan kasi persado dito eh. Tapos persado rin dito sa rear triangle. Yan yung mga ang tinutukoy ko yung mga kinakabitan ng mga resin, mga kanto-kanto yan. Itong bandang bottom bracket, ditong bandang seat tube at saka top tube. Tapos fork yan, persado rin yan. At saka dito sa ano sa bandang head tube, no. Tsaka malamang sa cockpit din, siyempre persado rin yan. Kapag siguro pag carbon fiber na handlebar, no, lalo na pag rematian yan. Yan yung mga nagkakaroon daw usually ng mga lamat, no. Siguro tinatawag nilang expire yung mga nagkakaroon ng mga lamat o kaya yung mga cracks nga doon sa mga kanto-kanto ng bike, ano, sa bike frames, no. O kaya doon sa fork. So sa tingin ko lang nagdedepende yan sa paraan ng paggamit mo. Yun. Kasi may ano eh, meron nagsasabi na nag-expire daw yung carbon kahit daw na hindi ginagamit. Eh ako, di ako naniniwala doon kasi yung ano, <laughs> yung Cube Aerium ni Kang Baguio, matagal na ano eh, tagal na niyang hindi ginagamit, sobrang bihira lang, okay pa eh. Eh 11 years na yun eh. Mahigit isang dekada na yung Cube Aerium niya, buhay pa. Eh bihira lang niya gamitin yun kasi bihira na lang siya. Bihira na lang siya magbike dahil nga sa ano eh, sa trabaho eh. Eh dati nung ano, nung bago lang yung time trial bike niya, yun sumasali siya sa triathlon, no, ano, yun ang paggamit niya, pero nung lately kasi busy na eh. Yun, buhay pa. Ano ba yung mga matatagal? Yung Toseco, ilang taon na yun, buhay pa. Yun, bugbog ano, bugbog na yun sa long ride. Pero yun, naka-experience na rin ng crit yun at long ride, pero di pa rin nasira yun eh, yung Toseco eh. Tapos ito, ayan, okay pa. After 3 years, okay pa. Yan, mga ano, yung mga matatagal ko na ginamit, lalo na yung EC90, 5 taon na. Ito yung pinaka binabas na brand na carbon fiber budget eh. Okay pa naman sa akin. <clears throat> Siguro nagdedepende din sa paggamit at saka kaya yung iba, particular dito sa mga gumagamit ng EC90 siguro, kaya ibang budget na carbon. Kaya yung iba nasisira dahil sa hindi gumagamit ng torque wrench. Yan. Puro sila guesstimate, hula-hula lang kung gaano kahigpit, no. Ako kasi gumagamit ako ng torque wrench. Sa mga ano, naghanap ako ng bike shop dati na may torque wrench. Ito, lagi ito naka-torque wrench to. Yan, pagkatanda ko 4 4 4 4 4.5 Newton meters to o 4 o 4.5 Nm. Ito nasa 4 Nm.
Yan, ito, ako na, itong part na to sa may railings, ako na nag-tansya nito. Wala akong torque wrench, pero okay pa naman, di naman nag-crack eh. Ito, dito sa may steerer tube, yan. Pagka tanda ko, 4 mm lang yan, o 4.5 mm, yan. Tapos, ano pa, yan. Yan yung mga, yung mga iniipitan ng, ano eh, ng clamping eh. Itong mga parts na to eh. Yan. <clears throat> So, sa mga gustong tumagal sa paggamit ng carbon, eh, dapat gumamit kayo ng torque wrench, tapos mag-apply kayo ng carbon paste. Yun ang wala ko, carbon paste. Kaya itong seat post ko, katagalan, eh, medyo bumababa. Ayan, may palatandaan ako na bumababa, oh. Kasi di pa ako nakakabili ng carbon paste eh. <clears throat> Yan, so sunod ang bibili ko nga dito para dito sa seat post ko niya, carbon paste, no. Tsaka yun nga, hindi naman kasi ako sumasali sa competition eh, sa ensayo lang ako, tsaka di naman ako nag-generate lagi ng mga sobrang taas na wattage eh. So para sa akin, ito, tatagal to sa akin. Yan. So, yun nga, no. I-summarize ko lang. Yung kasing carbon fiber, tatagal yan kapag hindi masyadong hindi masyado ginagamit sa sobrang taas lagi ng intensity. Yan, kaya tatagal yun, no. Tsaka syempre, gumamit kayo ng mga proper tools sa paghigpit ng mga carbon fiber bike parts. Kaya ito, kunwari ito, yung seat post na to, hindi kasi sila gumagamit ng, yung iba kasi carbon fiber yung seat post, pero yung pang-lock nila, quick release. <laughs> Kapag nakakita ko ng gano'n, sinasabihan ko, bumili sila ng ganito ng Allen bolt type. Huwag silang gumamit ng quick release kasi hindi kasi mai-apply yung tamang torque dyan eh, sa carbon seat post eh. Kaya yung iba nasisira. Yan, dito sa bandang yan, no, sa may seat post. So, yan nga, papasok na ako sa trabaho at ang init na. So, <clears throat> kung meron kayong, pasensya na. Kung meron kayong tanong regarding dito sa video na to, i-comment na lang ninyo sa comment section down below. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood. And don't forget to subscribe sa aking YouTube channel. Pakiclick na lang yung notification button para matotally notify kayo. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyo and ride safe po sa inyo.